Alright guys, nandito na tayo sa may tulay ng Gallego again. Ayan. Ah, pansin nyo. Ah, palabas na tayo ng Manila ngayon. Sana maganda yung biyahe natin. Ayun, oh, may nagtutulak oh. Alright, so bakbakan na ulit tayo mga ka-T M X. <laughs> Bira na tayo. Let's G. Eh, grabe, hindi maganda yung panahon ngayon. <laughs> Paulan-ulan, may maulan, may hindi maulan. Ay, pero sana maging safe yung biyahe natin ngayon. <laughs> Alright, so ayun, tingnan natin kung ano mangyayari sa ano, sa daan. <laughs> Abang-abang na lang mga kasabwat kung anong magiging resulta ng ating biyahe ngayon kasi oh, grabe yung ulan. So hindi pa yan, ambon-ambon pa lamang yan, ambon-ambon pa lang yan. Pero tingnan natin mamaya, baka may mga parte talaga na ano, na maulan. Alright. Gilid tayo mga boss. <laughs> Daling ano natin.
Oh no!
Mulog na naman. Grabe tayo mga bossing. Umalog yung ating bearing.
<laughs> No, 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 no.
So yun oh. So ayun mga kasabwat. <laughs> Nagpupukpok tayo dito. Sheesh. Wala na alog. <laughs> Ayun, papasok na tayo ng Lopez guys. Grabe ang ulan sa Calauag. Paglagpas ng arko, sobrang ulan. Ah, dito hindi masyadong maulan. Medyo kalmado yung ano. Medyo kalmado yung panahon. Ah, ayan, nasa ano tayo. Lopez Quezon na, medyo may ano dito, mainit na. <laughs> Uy, nako. Matanggal ng kapote, masuot, matanggal, masuot. Ganun lang ang tema mga kasabwat. My goodness. Pagka ganito ang biyahe, grabe. Ay, mainit dito. Parting ano na to, pag Gumaca na. Mainit dito, tapos ewan ko lang sa unahan. Right, nako. So yun mga kasabwat, dito tayo sa Gumaca, Quezon. Bilis lang yung biyahe. <laughs> Ay, nagpapatay at nagbubuhay ako ng camera kasi pag malakas yung ano, wala rin namang ano, wala rin naman sa isa, isa lang yung battery. <laughs> Oh, grabe ang ano sa ano, ang dilim sa may parting ano, parting Atimonan, mukhang uulan na naman tayo sa parting Atimonan ngayon. Goodness, pero okay lang yan, ganun talaga. Kaya may kapote naman tayo, takbong ano lang, takbong slow lang tayo kasi mahirap kapag uh, maulan eh, ano, magmamabilis tayo. Di baling hapon na tayo makarating o paggabi, basta makarating tayo ng maayos. Yun lang naman yun eh. <laughs> My God. Uy. Maanong dula, madulas. Oh my goodness. Ayan guys, may yung ano, may tumaob na ano, may tumaob na may karga. Grabe man. Grabe, pagpiso. Grabe, tumaob yung truck na yun ah. Parang karga eh, buhangin yata yun. Hindi ko alam kung anong karga ng truck na yun. Pero ano, delicate yun, lalo na kung may ano, kung may nakakasalubong.
Ate muna tayo mga kasabwat. Grabe kung ano na nangyari sa ano, sa kalsada. So ayan, basa, basa ang kalsada. Dito naman naulan din. Grabe. Pu-, ano, pulo-pulo yung ulan. Yun, ah, dito medyo masyadong ano na, umiinit na. Bakit na tayo ng ano? Bakit na tayo sa Bitukang Manok mga kasabwat. So, ewan ko lang, maulan doon. <laughs> Ang tingin, maambo na naman. Grabe. Ang worst ng biyahe. <laughs> Pero di bale, ah, sana makarating tayo ng maayos. Pakita tayo ng ano, ng Bitukang Manok ulit. Medyo maaga-aga pa. So, ayun, nakita tayo ng Bitukang Manok. Wait na wait dito mga kasabwat. Nahanap ko yung mga nagtitinda ng ano eh. Nasa pa yung mga nagtitinda ng pulot dito? Siguro ano. <laughs> Nga pala, ano, tag-ulan nga pala, paano sila makakapagpulot? Pero parang meron niya. Oh, wala na. Wala dito. Walang tinda. Sayang, makakabili sana. Oh my goodness. Grabe, dandahan lang tayo mga kasabwat kasi madulas ang ano dito, slippery when wet dito. <laughs> Baka tayo mag ano, magdiretso. Oh, ah, selfie. So ayun mga kasabwat, palabas na tayo ng Atimonan, Quezon. Talagang uh, hindi tayo tinitigilan ng ulan. Pero tuloy-tuloy ang biyahe. Takbong takwarins lang tayo mga kasabwat. <laughs> Sa Lucban tayo dadaan para ano, para makapag-shortcut tayo. O, update na lang ulit. So yun mga kasabwat, andito na tayo sa ano, ah, uh, daan ng ano, papuntang uh, Lucban, Quezon. So hataw-hataw tayo dito mga kasabwat para uh, makarating-rating tayo ng may araw pa. So hindi ko alam kung anong ano dito, kung may traffic pa eh, pero parang wala naman traffic ngayon kasi undas. Ewan ko lang sa mga may sa mga ano, sa mga sementeryo. Ang masama na ito, madaanan natin yung ano, yung may mga parte na may mga sementeryo, sigurado ta traffic dun. So dito magmamabilis muna tayo. Ay maambon-ambon pa rin, pero hindi na masyadong ano, hindi na masyadong malakas yung ambon. So ayun. Ang ganda ng daan talaga dito mga kasabwat, kaya lagi ako dito dumadaan eh. So parang ako lang yata yung dumadaan dito ngayon. <laughs> So ayun mga mga kasabwat. So hindi ko na inano yung mga videos, hindi na ako nag-video sa parteng ano kasi nalobat tayo, nalobat yung aking camera, hindi ko na malayan, hindi ako nakuha ng footage, pero um, bilis to na. Uling. Look. So yun, um, hindi na ako masyado nag ano kasi nalubat nga.
At uh, marami palang sementeryo dito. Pagka tayo ng Mabitac. Napakaraming sementeryo palang dadaan mga kasabwat, kaya nagka-traffic-traffic ako. And ayun. Uh, pero okay lang naman. Pili na tayo. Ayun. And sa awa ng Diyos, makakarating tayo ng maayos. Salamat sa Diyos dahil uh, karating tayo. Ayan, salamat sa mga ano, sa mga sumuporta sa akin sa YouTube channel natin. Alright, so hindi masyadong ano yung video natin mga kasabwat kasi nakakatamad mag-video. Kasi paulan-ulan, nakakapag ano ng <laughs> nakakatamad magtanggal kabit ng camera. So, uh, basta yung ating ano, microphone. Kaya yun, medyo tinamad ako mag ano. So hanggang dito lang mga kasabwat. Alright, bawi na lang tayo next time sa mga ano na video, sa mga susunod na video. Huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe sa ating YouTube channel. Kalmado ang EDSA kasi marami pang bakasyon, no? Kukunti pa, walang traffic. So alright, so yun. Hanggang dito lang mga kasabwat. And oh, ride safe, ride safe sa mga uwi sa pagkalipas ng undas. Ingat sa biyahe, ingat kasi maraming uh, mga insidente. Ingat lang mga kasabwat. So hanggang dito lang ang aking video. And sa awa ng Diyos, nakarating tayo ng maayos. Ng konti lang naman yung aberya. So next video, sa ako na lang kwento sa inyo kung ano yung mga nangyari pa sa mga ano natin. So papahinga na muna ako. Alright, umulan din dito sa ano, Asamanda. Grabe, hindi tayo tinantanan ng ulan. <laughs> Alright. So ayun, garage na tayo and walang ano na, wala nang masyadong ano, ganap. Kaya maraming salamat and God bless. Alright. Yeah. Ah. Success.